Una, may nahimatay.
Melanie Marquez.
Nahimatay! Nahimatay! Medic! Medic! May nagalit. Sino ang dapat maging? Hindi pa tapos!
Pwede ba yun? Bago magtanong?
So, maging principal. Pwede ba yun? Yun yung tanong ha, kung sino dapat maging principal.
Pwede, hindi ko tapos! Saktan mo! Oh.
Tapos may nagwala. Tapos may sumaya. Ang daming mangyari.
Lalapit sa ating mga kaibigan, magaling po itong magkuto, Jhong Hilario.
Ano sa palagay mo?
Sige, magbigay pugay tayo sa mga medyo mas nakakatanda pa.
Bigay ng celebrity ng first name ay Kim.
Kim Panzi? Kim Panzi?
Alam mo, minsan talaga pag yung mga mayayaman.
Minsan pag nauna talaga yung yabang.
Sa mga kalaban namin, hindi ko namin alam bakit pumunta pa kayo ngayon kasi uuwi din naman kayong luhaan.
Ano score nila?
Kaya, 169.
169 lang? Ilan kami?
Zero.
O di ang layo.
Yes.
Pakita mo naging girlfriend ka ni Andres Bonifacio, Chuck.
Gusto ko lang ipaalala sa'yo, Ami, zero pa rin kayo.
Pag natalo tayo dito, dinaya talaga tayo. Ay, oo, tapos, hindi pa tapos yung tanong eh.
Oo, pwede ba yun? Ano ba yung sinasabi niyo, guys?
Napakadaya mo, hindi pa tapos yung tanong, sumasagot ka na, wala kang respeto.
Pwede pala yun. Wala talaga ako.
Hindi niya nakuha yan.
Thank you, Ann. Pero huwag ka masyadong lumapit, Ann. Baka mawala yung mic. So, unti-unti nyo na pong nakikita at nasasaksiyan ng mga kabalbalan namin sa Kapuso Network.